Hi guys! Gagawa naman tayo ng pangdagdag na business. Yan, gagawa ako ng ice drop ngayon. Yan, ingredients, isang latang condensed milk at saka Nestle cream. Yan, ihalo-halo ko na siya dahil i-blender ko. Linalagyan ko siya ng 4 na tubig. Depende sa inyo guys kung ilan ang tubig na ilalagay nyo guys. So ngayon, i-blender ko na siya. I-mix ko na siya lahat guys. After i-mix ko siya guys, i-set aside ko, ilalagyan ko siya ng flavor sa baso. Dahil dalawang flavor ang gagamitin ko. Melon shake at saka buko pandan ang flavor na ginagamit ko. Ngayon guys, nilalagay ko sa baso at tinatakpan ko siya ng aluminum foil at nilagyan ko siya ng spoon na maliit. Supposed to be stick ang ilagay ko pero wala akong nakita sa tindahan na stick. Ang ginamit ko is spoon na lang guys. So kaya yon ginamit ko spoon na lang. Yan, nilagyan ng aluminum para mailagay mo din yung baso guys. So pagkatapos niyan guys, gagawa naman ako ng another flavor na buko pandan. Yan. So easy lang guys, madali lang itong gawin guys para hindi kayo mahirapan. Madali lang itong gagawin sa mga business na mas lalo na ngayon napakainit ng panahon. Kailangan ng tao na ito guys. Yung isang baso ng ganyan guys, binibenta ko siya ng 15 pesos dahil lahat ng mga bilihin ngayon wala nang mura, wala nang piso. Lahat mahal na lahat guys ang bilihin. Kaya sa business natin, hindi lang kailangan na isa lang ang ating business. Kailangan may diskarte tayo, may another knowledge tayo sa business. Yan guys, ang result ng aking ice drop na tikim na ang aking apo. Yan ang best customer ko, best seller guys. So thank you for watching and God bless to everyone. Bye.